Busy sa pagpanglimpyo sa gipangbahaan nilang mga Pinoyanan nga napuno sa lapok ang mga residente sa duha ka mga sityo sa Barangay Ibabao, Estancia, Mandaue City. Subsob nga clean up ang gipahigayon, mas gihingusgan pa. Ang report ni Nico Sereno.
Ikaduhang gabii nang nangatulog sa gym sa Barangay Ibabao-Estancia mga apektado sa pagbaha. Gusto nilang maniguro daan, labi na kuno nga miuwan makadyot kagabii. Apan wa hinuon kini makabaha pag-usab. Domingo sa gabii sila namakwit tungod sa paglunop sa parte sa may sitio Mangga ug Papaya. Kaganihang buntag, anam-anam na hinuong na mauli ang mga apektado.
Siguro na lang mi kay kisa pa po magsigkuha niya na mga to. Kung nag-uwan magmonitor gyud mi, mag-uwan di mi matuog.
Mm. Kay
Tungod sa kanang baha ba. Mahadlok mi magbaha.
Sa maong lugar, subsob ang pagpanglimpyo nga gihimo. Kining usa ka ginang, giuna ang mga gamit sa kusina ug kubyertos, pagpanghugas, human milutaw tanan sa baha. Ang uban nga mga Pinoy-anan, napuno og mga lapok nga mao'y gimano-mano paglimpyo sa mga tagbay. Ang ubang pamilyahan, wa na gyud nahimo og gipanglabay na lang ang ubang mga kagamitan nga dili na mapahimuslan.
Dito na lang ko agi sa atop kay wala naman jud kay kagian. Kay kung muubog ko, kuy, ugawa ra ba jud. Na dito na lang ko sa atop agi.
Naa siya cross drain padung dito sa atbang katong bag-o lang gihimong drainage, but there's a problem nga ang runoff ta niya is ila tatong ilabang na your so naputol na siya. So ang ilahan lang gibasehan na lang nila gipaagi kato sa karaan na lang tong gamay kay maigo sa transmission line sa N G C P.
Sa gilusad nga forum, gipasabot ni Mayor Jonas Cortes ang importansya sa pagtinabangay sa lain-laing sektor aron masulbad ang suliran sa baha. Matud pa, nakatabang ang declogging ug clean up ni atong miaging mga buwan, maong mas hingusgan pa kini. Niawhag siya og higpit nga koordinasyon alang sa kasulbaran sa problema.
We've been uh, fortunate to have uh, projects implemented by D P W H, but unfortunately there was a, a, a need for coordinate, coordination, especially with the connectivity of the outfall of the drainage, the elevation, and, uh, the capacity of the, the drainage lines.
Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.